Afternoon, guys. So balik kami sa dating site namin. Wala kaming trabaho ngayon, so dito naman kami. So treasure hunt naman tayo. Ay, matagal na tong butas namin. Ay, inuunti-unti lang namin kasi matigas. Yan guys, oh, parang ano siya, yung grano ng ano. Kasamahan ko nasa baba guys. Medyo malalim-lalim na yan guys. 9 feet under guys. 9 feet under. Yan guys, oh, sadyang ano guys, oh. Talagang parang sinadya. Para siyang ano. <clears throat> So wala nang marker dito guys na makikita kasi wala na yung turtle dito na ano, tinanggal namin, binasag. So ito na lang, paano na kami. So padrip na kami sa ano, ilalim. So ang butas pala namin guys, galing dito sa taas. So 9 feet under, pagdating sa 9 feet, change. So change ano, change direction kami kasi may guide siya na change direction. Yan. Na bali letter L kami papunta ron. Yung itsura niya guys, ano, yung bali ano, yung kulay niya sa mga gilid-gilid. So kulay dilaw. So ano yan, nag-indication yan na may awang sa ilalim, may small cave sa ilalim. So yan guys, oh, medyo malalim-lalim na talaga. Inuunti-unti lang namin kasi unahin natin ang trabaho natin. Ito eh, ano lang, hindi naman to pakyawan. So kusang ano lang, pag may time, ginagawa. So ano na, malalim-lalim na guys. Safety kami dito guys. So may ano siya, may bakod siya. So dito may mga bahay-bahay na dito. Tinabunan namin ng ano guys, yung mga dahon kasi makita kami.
Palanas guys, na bato na to, palanas. Guys, oh, pati doon guys, ano na, dilaw. So mamaya anuhin ko yan. Baba ako dyan kasi una akong nag-ano dyan. Birada talaga yung kaibigan ko. Yan oh. Yan ang kulay sa ilalim guys, medyo madilaw-dilaw na talaga guys. Medyo madilim guys, no. Talagang hampasan talaga guys. So ito pala yung sa ilalim guys, oh. Para siyang ano guys. Para siyang bakal guys. Palanas siya guys, pero matigas. Matigas siya pagkapalanas. Pero iba't iba ang layering niya guys. Yan guys, oh. Galing dyan sa ano na yan, pupunta roon. Bali ano yan, nasa 3 feet ang kapal. Galing dyan papunta doon 3 feet. Iba naman yung layering nasa baba. So magkapareho sila, 3 feet 3 feet. So tapos yung ano niya, yung shape niya is parang pa-down siya guys, oh. Yan guys, oh, para siyang anong tawag dito, banga. Sa Bisaya banga. Yan guys, oh. Yung shape na yan, para siyang ano, nabilog dito. Itong gitna. Merong trap ko to dati guys. So ang trap nito na encounter namin sa ano, sa 5 feet banda dyan. Sa 5 feet dyan yung ano, yung poison. So once a week lang kasi kaming nag-operate. So Talagang hindi namin isunod-sunod kasi makakasakit kami sa poison. Mabaho siya guys. Yung pagdating namin sa 5 feet na yan dyan, yan ang nangangamoy na ano, methane gas. So <sighs> dyan namin kasi titirahin, tinigilan namin dyan kasi medyo palakihan sana namin. Sumingaw dyan yung methane gas dito. So doon lang kami nag-focus kasi yung ano dito guys, yung marker dito guys. So ito guys, banda rito yung turtle, yung ulo papunta rito. Tapos sa backfill nila hanggang dyan. Dyan yung ano, yung isang turtle na putol-putol. Yung ulo, bali tatlong hati siya guys. Yung sa gitna kwadrado talaga. Tinapon na namin. Hindi namin inipon kasi mahalata kami rito na nag-operate kami. Dito lang o, tinapon na namin yung mga markers. So tiis-tiis lang tayo guys. So klaro talaga oh. Ayan oh. Medyo maganda talaga ang layering, man-made. Para siyang paganyan guys oh, paikot-ikot yung ano, yung layering niya. So hindi normal sa isang ano, sa isang palanas na paikot-ikot. Para siyang hangin na umikot. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.